Sa video na ito ay titingnan natin kung paano gumagana ang mga dive bomber aircrafts noong World War Two. Sa pagkaimbento ng mga precision-guided bombs at mga advanced missiles ay mas naging madali na ang pag-asinta sa mga kalabang targets ng may high precision sa kasalukuyan. For example, ang F thirty-five ay gumagamit nitong electro-optical targeting system na ito para matarget ang mga kalaban sa ibaba. At ang lahat ng nakikita ng F thirty-five ay nakadisplay naman sa helmet-mounted display system na ito ng piloto. Napaka-convenient, di ba? Ang tanging gagawin na lang ng piloto ay siguraduhin na makumpleto ang misyon. Pero noong World War Two ay mano-mano pa ang lahat gaya ng ginagawa ng mga piloto ng mga dive bombers gaya ng Junkers J U eighty-seven Stuka ng Germany, S B D Dauntless ng Amerika, at Aichi D three A Val ng Japan. Ang tatlong dive bombers na ito ang mga popular na dive bombers noong World War Two. Ang Stuka ay mas naunang ginamit sa digmaan bago pa man ang World War Two at sa pagsisimula ng World War Two. Ang Aichi D three A naman ay mas maraming napataob na mga Allied warships kaysa sa mga napataob ng ibang mga Axis aircrafts. Ang S B D Dauntless naman ay mas maraming napataob na mga Japanese warships kaysa sa ibang mga Allied aircrafts. In fact, malaki ang naging parte na ginampanan ng mga S B D Dauntless sa pagkatalo ng Japan sa Battle of Midway dahil sa dami ng mga carriers at mga barko na kanilang napabagsak. Pero ano nga ba ang dive bombing? Ang dive bombing ay ang malapitang paghulog ng bomba sa kalabang target gamit ang isang eroplanong nakadesenyo para gawin ito. Para magawa ito ay dapat na bumulusok pababa ang eroplano hanggang seventy to eighty degrees patungo sa target at ito ay napakadelikado para sa piloto at sa eroplano dahil sa epekto ng G-force, kaya nangangailangan ito ng matinding training. Pero bakit nga ba ginagawa ang dive bombing? Well, sa taas ba naman ng lipad ng eroplano ay liliit talaga ang isang dambuhalang barko gaya nito, kaya mahirap itong matamaan ng bomba kapag hinulog ito mula sa malayo. Idagdag mo pa riyan ay ang epekto ng gravity at air at wind drag sa inihuhulog na bomba, dahilan para nagmimintis talaga ang bomba.
Iba naman ang dive bombing sa glide bombing dahil ang pagbomba sa glide bombing ay ginagawa sa degree na mas mababa pa sa sixty degrees. Ito ay mas less accurate at mas lantad ang eroplano sa armas ng kalaban mula sa pagpasok hanggang sa paglabas nito. Ngayon, tingnan muna natin ang ilan sa mga importanteng parte ng eroplano para magawa ang isang dive bombing. Una ay ang mismong eroplano. Ang mismong mga eroplanong ito ay talagang nakadisenyo para gawin ang dive bombing. Sinadyang gawing matibay ang mga parte para makasurvive ito sa mataas na G-force. Kaya nga lang, mababagal ang mga ito. Ang S B D Dauntless at Stuka ay may four hundred ten kilometers per hour na max speed at ang Aichi D three A Val ay may four hundred thirty kilometers per hour na max speed. Ganun pa man, mabagal man ang mga ito, ay napakabagsik naman. Sunod ay ang dive brakes. By the name itself, alam mo na ang silbi nito. In fact, sa kasalukuyan, ito ay tinatawag na air brakes. Sinadya talagang lagyan ito ng dive brakes para ito ay makapag-dive bombing ng maayos. Dahil sa dive brakes ay nakokontrol ng eroplano ang kanyang pagbulusok pababa para may panahon pa ang piloto para ma-adjust ang pag-asinta nito sa target. Kapag walang dive brakes ay masyadong mabilis ang pagbulusok ng eroplano pababa, dahilan para maaga itong mag-pull out at hindi maibagsak ang bomba malapit sa target ng maayos, dahilan para magmintis. Iba-iba ang disenyo ng mga dive brakes ng tatlong ito. Ang dive brakes ng J U eighty-seven ay split flaps na nakalatag sa kabuuan ng pakpak. Abot ito hanggang sa likod ng trailing edge ng pakpak. Depende sa posisyon nito ay pwede itong maging brakes o pwede ring pampaangat sa eroplano sa slow speed na lipad. Ang dive brakes naman ng D three A two Val ay gaya lang din ng sa Stuka. Ito ay nakalagay sa ilalim ng pakpak at nahahati sa dalawang flaps. Ang sa S B D Dauntless naman ay may mga bilog na butas ang dive brakes at nakalagay ang mga ito sa magkabilang pakpak pati na sa ilalim ng fuselage. Ito ay bumubuka sa dalawang direksyon kapag naka-engage. Sa tatlong eroplano ay ang tanging S B D Dauntless lang ang natutupi ang landing gears.
Ngayon, tingnan na natin kung paano ginagawa ang dive bombing. Ang dive bomber ay madalas lumilipad sa altitude na mahigit four thousand five hundred meters hanggang six thousand meters at sa bilis na two hundred seventy-eight kilometers per hour habang nilalapitan ng target. Kapag natakpan na ang target ng buong eroplano, ay magsisimula na ang pagdive ng eroplano hanggang seventy to eighty degrees sa bilis na four hundred sixty kilometers per hour. Madalas ay roll inverted ang kanilang ginagawa sa pagdive, gaya nito para maiwasan ang negative G-force. Kapag diretso lang kasi ang biglang pagdive ng eroplano, ay nagkakaroon ng force ang negative G na tumutulak paitaas, dahilan para gumaan ang piloto at magkumpol-kumpol ang dugo papunta sa utak nito na maaaring magsanhi sa stroke. Kaya ginagawa nila ang roll inverted. Ngayon, ang kagandahan sa dive na seventy to eighty degrees ay nahihirapan ang mga gunners ng target na barko na maasinta ang mga dive bombers dahil kailangang i-elevate o iangat ang mga armas, dahilan para maging mahirap itong kontrolin. Ang ibang mga armas naman ay hindi pwedeng maangat vertically. Kahit na nga ang mga fighter aircrafts ng kalaban ay mahihirapang atakihin ang mga dive bombers dahil sa naturang dive angle at bilis ng pagbulusok. Kung sakali mang may makalapit na fighter aircrafts, ang rear gunner naman ng eroplano ang nagproprotekta dito. Sa pagsisimula ng pagdive ay manually ide-deploy na ngayon ang dive brakes para ma-adjust ang pagtutok ng gun sight ng eroplano sa paggalaw ng target. Sa Stuka ay automatic na mag-a-activate ang mga dive brakes nito. Cool, di ba? Meron ding tinatawag na Jericho trumpet ang Stuka na tumutunog kapag nagsimula na ang pagdive. Sinadya ito para magpanik ang mga kalaban. Ngayon, sa taas na six hundred nine meters at sa tulong ng altimeter at habang nakatutok ang target sight sa kalabang target, ay hihilahin na ng piloto ang bomb release lever para mahulog ang bomba. Pagkatapos, at about three hundred thirty hanggang four hundred fifty meters ay agad-agad na magre-recover ang eroplano sa pamamagitan ng paghila ng flight stick at pagtaas ng mga dive flaps at itutulak ang throttle paabante to full power.
Saktong-sakto lang ito para maiwasan ang mga fragments mula sa pagsabog ng bomba. Dito sa pag-recovery pull-out nararanasan ng piloto at eroplano ang matinding G-force. Madalas nilang ginagawa ang recovery from four G to nine G. Ang problema sa ganito kataas na mga G-forces ay ang matinding epekto nito sa katawan ng piloto. Sa ganito kataas na G-force, lahat ng dugo ng piloto ay napupunta sa mababang parte ng kanyang katawan at sa pagdaan nito sa kanyang mata ay panandalian siyang magiging bulag. Ang iba naman ay nahihimatay dahil nawawala ng supply ng dugo ang utak o yung tinatawag na G L U C, G-induced loss of consciousness. May paraan naman ang mga piloto para maiwasan ito, ang Anti-G Straining Maneuver o A G S M. Ang ginagawa nila ay hihinga ng malalim, pipigilan, iigik, at biglang bibitawan ang paghinga gaya ng ating nakikita sa video na ito. Uulit-ulitin ito hanggang sa matapos ang recovery pull-out. At bilang precautionary measure, kapag talagang nahimatay ang piloto, ay ang S B D Dauntless ay pwedeng paliparin ng rear gunner. Ang Stuka naman ay may tinatawag na automatic recovery pull-out. Kapag na-detect ng altimeter ang nakaset na height na four hundred fifty meters o kapag nabagsak na ang bomba, ay automatic mag-a-activate ang automatic dive recovery system ng Stuka. Pagkatapos mabagsak ang bomba ay hindi pa tapos ang problema. Ngayong nasa ibaba na ang eroplano ay nasa line of fire na ito ng mga armas ng kalaban. Ang gagawin lang ng piloto ay liliko bigla sa isang direksyon, maintain, then biglang liko ulit at pagkatapos ay aakyat ng napakabilis. Pagkatapos ay dapat alerto pa rin ang piloto at rear gunner baka sakaling may mga fighter aircrafts na hahabol sa kanila. Ganyan kahirap ang trabaho ng mga dive bombers noong World War Two. Mahirap pero astig at napaka-accurate. Speaking of astig, astig din ang legendary F fourteen D Tomcat na ito. Panoorin mo!